Magandang hapon guys, narito tayo ngayon sa Tuganay Bridge. Itong ginagawang tulay dito ngayon. Uh, phase two na ito guys. Uh, kung na-remember ninyo noon na may ginagawang tulay dito pero ang tagal na tapos, tinatawag nga nila ang uh, the longest bridge in the Philippines. So ito na ngayon ang sapa. Ayan. Ayan yung kanilang mga uh, machineries. Magandang araw guys and welcome to Denz Travel. Galing po ako ng Panabo City at pauwi na ako ng Tagum City, so I decided to drop by here para tingnan natin ano na ang mga kaganapan dito o ano na ang mga development dito guys. So kung napansin ninyo, at my right, no, may, meron na diyang mga bakal, siguro ready na to for poste. Maraming mga bakal dyan guys. Itong dinaanan natin, ito lang yung katatapos na tulay, yung tinatawag nilang the longest bridge. Binibiro nilang the longest bridge because of the traffic here. So ito na guys, uh, dinadaanan na natin, tapos na ito. Pero on my extreme right, uh, ito yung ginagawang bagong tulay ngayon. So pagdating natin sa unahan, ay liliko tayo ng right at uh, bababa tayo guys at titingnan natin kung ano na ang mga development sa tulay na ito. Medyo malubak ito kasi dinadaanan ito ng mga truck, ng mga construction materials, ng mga backhoe, papunta doon sa tulay na kanilang ginagawa. So dahan-dahan lang tayo. Magandang hapon guys, narito tayo ngayon sa Tuganay Bridge. Itong ginagawang tulay dito ngayon. Uh, phase two na ito guys. Uh, kung na-remember ninyo noon na may ginagawang tulay dito pero ang tagal na tapos, tinatawag nga nila ang uh, the longest bridge in the Philippines. So ngayon tingnan natin uh, itong very controversial na tulay noon. At grabe ang traffic dito noon guys. So ngayon tingnan natin ang development sa phase two. Natapos na yung dalawa. So ito na ngayon ang sapa. Ayan. Ayan yung kanilang mga machineries. So mayroon talagang bridge dito guys, lumang bridge. Uh, sinira na yata.
Ito yung tulay na katatapos lang at bago lang dinaanan. Ito yung tinatawag nilang the longest bridge. Hindi naman to kahabaan guys, pero natawag itong the longest bridge dahil lang sa traffic. Sa akin lang experience dito noon, yung ginagawa pa tong tulay na ito, eh, I consumed forty minutes bago ko natawid ang tulay na ito. So, andito kanilang mga backhoe. Ayan. Ang sapa. So, hanggang doon pa guys. Sana yung naranasan namin noon na sobrang traffic dito ay hindi mangyayari ngayon. I don't know noon guys, grabe talaga ang sobrang traffic dito na bridge. Uh, kaya nga nat, na tinagurian the longest bridge kasi bago ka papasok at yung nakalabas ka na, paminsan maabutan ka ng thirty minutes, fifteen minutes, an hour pa paminsan. Ako guys, naabutan ako dito ng almost an hour lang Pag, pagtawid lang sa bridge na ito.